Nagpasya akong gusto ko ng burger. Pakigawa ito.
Madali ko itong mahahanda. Oh, ah, okay, okay. Oh, sige, um, kailangan ko ng karne para sa patty. Kukunin natin ang pinakamasarap at iprito ito.
Barbie?
Ang makimay na ito ay sisira sa buong katawan.
Sige.
Oh, gagawa ako ng apple burger. Oh, sige. Gusto ito ni Jane, kaya magdadagdag ako ng ilang sangkap. Sige, ilang pickles.
Uh, ano yan? Ugh, kadiri.
Pwede ko bang subukan din?
Okay, ang astig na pepino. Mm, ang sarap. Gusto kong kainin ito palagi. Pipino na lang ang kakainin ko mula ngayon. Bakit walang nagsabi sa akin tungkol dito? Kamangha-mangha ito, syempre. Oh, sige. Ngayon ilalagay na natin sila sa burger. At syempre, ilang makatas na kamatis, ilang sibuyas. Egg coating keso. Na mayonnaise sarsa. Sige, bagay niyo ang mayonesa. Sige. Paano naman ikaw?
Ah, kukunin ko lang ang lahat ng kailangan ko at magsisimula na sa pagluluto. Tayo'y maghiwa ng pinya, strawberries at kiwi. Siyempre, may orange din. Magkakaroon ako ng napaka-healthy na fruit burger pagkatapos nito ay walang mangyayari sa iyong katawan. At tingnan mo, kamangha-mangha ito.
Ken, paano ka? Oh, hindi, hindi. Ah, okay, tama. Bakit magluluto? Ibig kong sabihin, hindi ito para sa akin. Pwede naman akong umorder ng burger. Ha, hi, Barbie. Oo, oh, oo, ang laki niyan. Sa tingin ko hindi na magugutom si Jane muli. Aba?
Wow! Wow! Ang galing niyan! Ano yan? Hmm? Subukan natin! Oh, Lola, ang sarap! Hmm, ano yan? Mukhang fruit burger na may paborito kong prutas. Ang sarap nila, pero hindi talaga ito ang gusto ko. At ngayon, oras na para sa higanting burger. Ano ang lasa mo? Oh, ang laki at ang sarap! Well, pinipili kita bilang panalo.
Oh, oh baby, salamat.
Ngayon, gumawa ka ng milkshake para sa akin. Pakiusap!
Sige, sige. Kaya ko ito. Well, iyan ang ulam para sa akin. Alam ko kung saan ako magsisimula. Kailangan ko ng isang scoop ng paborito kong vanilla ice cream. Ilalagay ito sa blender. Magdagdag ng ilang strawberries, ilang gatas. Wow! Pwede mo na itong ibuhos. Hindi ko pa nakikita kung ano ang hitsura ng gatas. Oh, haluin natin lahat. Malapit na itong matapos.
Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang signature men's milkshake ni Ken. Maglalagay tayo ng goggles, kukunin ang paborito nating mga gamit. At Oreo, kailangan kitang durugin hanggang maging pira-piraso. O ano?
Nakita mo ba kung paano ko ginawa yon? Oo! Ngayon, maglagay ng chocolate ice cream sa blender, kaunting gatas, ang puti nito. Ah, pwede na nating buksan. Uy, hindi ba ito gumagana? Oh, oh, tama.
Ano ang gagawin mo kung wala ako? Astig.
At ikinagulat mo ba yon? Dapat na ako magsimula gumawa ng smoothie. Magsisimula ako sa kalabasa. Puputulin ang itaas at ilalagay ito sa blender. Ngayon kamangha-mangha yon. Kailangan ko ng saging. Babalatan ko ito at ilalagay doon at sa aking bibig. Sige, um, isa lang ay sapat na. Kaunting orange. Oh, ano yun ang mga mata ko? Oh, uh, Ken, may tissue para sa iyong mga luha. Salamat, Lola. Walang anuman, gwapo. Sana nga ba ako katas ng orange? Oh, haluin natin lahat. Ang galing.
At tiyak na handa na ang aking smoothie. Kailangan kong ibuhos ito sa magandang baso at lagyan ng whipped cream sa ibabaw. Napakalambot nito parang ulap. Oh.
At syempre, kaunting tsokolate. Mahilig ako sa likidong tsokolate. Putulin natin ang dulo at maaari na tayong magsimulang magdekorasyon. Oh, ang ganda! Halos nakalimutan ko ang mga pink na singsing para silang maliliit na donut.
At narito ang isang tunay na donut, ilang cotton candy at syempre isang straw.
Ibinubuhos ko na rin ang malamig kong chocolate shake sa isang baso. Tapos ne. At handa na rin ang smoothie ko. Ibinubuhos ito sa isang baso. At Baby Jane, halika na!
Hmm, pipiliin ko ang pinakamaganda. Um, mukhang interesante ito at medyo interesante rin sa panlasa. Hindi masama.
Ano yan? Yak! Bakit ang asim? Hindi ko naman hiningi ang maasim na shake. Baka ito ay masarap? Tingnan natin. Paborito kong donut.
Masarap! Ang smoothie na ito ay tiyak na cupcake!
Oh, madali lang ito.
Gusto ko rin ito.
Hindi talaga. Gagawin ko ang pinakamahusay na cupcakes kailanman. Kailangan nating magsimula sa isang itlog. Madali lang yon.
Tama.
Uha. Uh, ano pa? Hey! Sige, tingnan natin. At ngayon, paghahaluin na natin lahat.
Mahirap ba ito?
Mm, eh, oh, Ken, may hari na ka sa mukha mo. At ginagawa ko ang aking masa. Kulay rosas ito. Perfecto. Ibinubuhos ko ito sa mga puso.
Ngayon, ilalagay na ito sa oven.
Oh, okay! Ang mga cupcake ko ay classical. Oh, ano yan? Tsokolate na pulbos? Ano? Ugh!
Nakakatakot yon. Diyos ko! Sige! Ngayon, ilalagay na natin ito sa mga hulmahan at ilagay na natin ito sa oven para maghurno.
Handa na ang aking mga pink na cupcake. Ang natitira na lang ay ang pagdekorasyon. Para dyan, kailangan ko ng whipped cream at ilang kumikinang na mga palamuti. Oh, ang ganda. Kamangha-mangha ito.
Oh, ang bango ng mga cupcake ko. Kailangan kong idekorasyonan ang mga ito ng homemade vanilla buttercream, ilang berries at...
Perfecto! Handa na ako, Ken?
Ken, ang mga cupcake mo. Oo, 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 hindi. Nakagambala sa akin ang salamin na yon. Aayusin natin ito ngayon. Ah, sige.
Ang lahat ay mukhang astig. Um, ano yan? Kadiri sila. Hindi ko susubukan yan. Wow, ang ganda ng mga berry na ito. At ang sarap nila. Lola, kamangha-mangha. Ano ang susunod para sa akin? Wow, ang gaganda ng mga ito. Mmm, masarap. Pero kailangan kong piliin ang pinakamaganda. At tingnan natin ang mga ito, Lola.
Oh, sa wakas! Ha? Oh!
Sige. Para magsimula, gumawa ka ng ilang itlog.
Madali!
Oh, tingnan mo! Kaya kong palakihin ang mga bagay.
Kaya kong magluto ng pritong itlog. Bukod dito, alam ko kung paano ito gawing mas maganda at nakakaakit.
Yaw!
Para gawin ito, gagamitin ko ang espesyal na hulma. Ang itlog ko ay magkakaroon ng anyo ng mukha ng kuneho.
Sa tingin ko, susubukan kong gamitin ang magnifier ko sa itlog. Tingnan mo! Sandali. Liliit pa ito. Kakaiba! Mukhang pinindot ko ang maling button. Subukan natin ulit. Ha! Gumagana! Oh!
Sigurado ka bang kaya mong kainin ito?
Siyempre! Ito ay isang tunay na siyentipikong tagumpay. Mga babae, huwag kayong makialam. Gagawa ako ng malalaking pritong itlog mula sa malaking itlog na ito. Ayan na. Ang galing nito. Hindi pa ako nakakita ng ganito kalaki.
Well, lilipat na ako sa aking obra maestrang pagluluto. Sa simula, ang mga itlog ay kailangang basagin sa mga espesyal na hulma. Pagkatapos, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Susunod, isang avocado. Kailangan itong ihiwain at gawing puri. Ito ay guacamole. Kailangan itong ipahid sa toast. Oh, tingnan mo. Napakaganda. Ilang labanos sa ibabaw at handa na ang almusal.
Ang unang higanting itlog sa mundo? Oh, tingnan mo kung gaano ito kabongga.
Mmm.
At may ketchup.
Pero sa akin ang pinakamatamis. Tingnan mo! Mukha itong kuneho.
Kawili-wili. Wow! Pinaghalong itlog sa anyo ng kuneho. Hindi lang maganda, kundi masarap din. Jane, mahusay ang ginagawa mo at ano ang meron kay Emma para sa akin? Mukhang kakaiba ang kanyang sandwich. At punong-puno ito ng berdeng gisantes. Ah, ito ay isang abokado. Ayoko nito. Professor John, ikaw na lang ang pag-asa ko. Sobrang simple siguro.
Bingo!
Pero nakagawa ako ng siyentipikong tuklas. Jane, binabati kita. Mukhang may inihanda si Leo para sa atin. Tama. Ngayong pagkakataon, ihanda mo ako ng salad. Madali lang. Magagawa ito. Isang salad? Madali lang. Mm. Siyempre, mas mabuting maghanda ng salad na may sariwang gulay. Bakit hindi ko ito palaguin ngayon? Para gawin ito, gagamitin ko ang aking experimental farm. Ang mahalaga ay maingat na diligan ng mga binhi.
Professor John, sa tingin ko may mali sa ginagawa mo.
Oh, tama! Kailangan kong punasan agad ang baha na ito. Ayoko na mapuno ng maruming tubig ang aking salad. Hmm? Oh, nagawa ko. Oh, tingnan mo! Mayroon akong salad dito. Panahon na para hiwain ito. Sunod! Isang loaf ang gagamitin. Kailangan ko ng tinapay at ilang beans. At isang figura ng dinosaur upang palamutian ang aking salad. Tingnan mo! Talagang astig ito! Parang isang installation.
Tama. Ngayon, susunod na sa aking salad. Kumuha tayo ng pipino at ilang paminta, ilang sibuyas at ilagay ang lahat sa plato. Gagawin kong salad na parang cute na aso. Tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Ano?
Napakaganda!
Ini, hindi mo man lang naisip ang tungkol sa mga sarsa. Maasim na cream. Perpekto ito para sa aking salad. Susunod, ilang itim na tinapay. Ito ang kakatawan sa lupa. Ngayon, gagawa ako ng magagandang bulaklak mula sa mga gulay, ilang labanos at iba pang gulay. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan.
Ano?
Oops! Tada! Simulan natin sa'yo, Profesor! Napakasarap ng dinosaur. Gawa ito sa tsokolate.
Ang galing!
Subukan natin ang iba pa. Ew, beans? Walang may gusto niyan. Nakakadirire.
Oo! Ginagawa ko!
Ano? Oh, wala kang naiintindihan. Jane, ang cute ng aso mo at hindi naman masama ang salad.
Sinubukan ko?
Ngayon, panahon na para sa isang obra maestra sa pagluluto mula kay Emma. Mayroon siyang isang buong hardin na salad ng gulay. Tingnan natin. Oh, ang itim na tinapay ay hindi mukhang lupa, kaya hindi, si Jane ang panalo.
Noong bata pa ako, gustong-gusto kong magduras sa upuan.
Panahon na para uminom ng kape! Magagawa ito. Tama, may naisip ako. Para gumawa ng kape, gagamitin ko ang isang makina na mabilis kong binuo.
Sige.
Ito ay para sa paggawa ng iba't ibang halo.
Eh, hindi.
Hoy! Huwag mo itong hawakan ng mga kamay mo. Mahalaga na maging tumpak hanggat maaari. Ibubuhos ko ang mga butil ng kape. Susunod, kailangan natin ng apoy.
Oh!
At malapit nang maging handa ang kape. Tumataas ang temperatura. Ginawa ko lahat ng tama. Hoy, tingnan mo. Umaagos na ang kape. Ipapakilala ko si Leo sa siyentipikong kape sa lalong madaling panahon.
Una sa lahat, ang kape ay dapat masarap. Gumamit tayo ng ilang niyog, mas eksakto, ilang gatas ng niyog at ilang piraso ng niyog. Ilalagay ko sila sa blender at natural na gatas ng niyog ay handa na. Ngayon, gagamit ng puting tsokolate. Kailangan itong ilagay sa gatas at tunawin doon. Astig! Nag-grate din ako ng tsokolate. At ibuhos natin ito sa baso. Pwede nating budburan ng mas maraming tsokolate sa taas at ilang berries. Magiging kahanga-hanga ito.
Wow.
Oh!
Pero ito ay hindi kape. Dapat maitim ang kape. Kaya, hindi tayo pwedeng walang tsokolate dito. Bakit hindi natin ibuhos ang mainit na gatas sa bola ng tsokolate? Mas kamukha nitong kape. Perpekto!
Oo.
Panahon na para piliin ang nagwagi.
Tada! Mm. Ano na naman ang ginawa ng propesor ngayon? Ugh! Ang mapait nito! Hindi! Ayoko nito! Mukhang ang pagluluto ay hindi para sa akin!
At ano ang niluto ni Emma?
Hmm, hindi masama. Ano yon, isang berry?
Oh!
Hindi masarap kahit kaunti. Jane, sa'yo na ang pag-asa namin! Hmm, sobrang sarap niyan.
Maraming salamat.
Binabati kita sa isa na namang tagumpay.
Ako ay isang tunay na chef. Hurra!
Eh, Diyos ko po.
Ano ang gusto ng apo ko?
French fries.
Mahusay! Magluluto ako ng pinakamasarap na patatas.
Sorry, husing mantika sa kawala. It's snowing.
When Sunday Pirates at the
Nang maayos!
Lola, hindi talaga mukha itong french fries.
Para sa pinakamahusay, pagkatapos, ako ang mananalo sa round na ito.
Kaya magbabalat ako ng mga patatas.
Oh, um, hindi tayo Miles. So lagi na rin ng espesyal na manggagamot.
Hindi. Gagana ito.
Oh.
Ganyan mo kailangang hiwain ang patatas. Isa, dalawa, tapos na. At wala sino man.
Mace ba ay nagpiprito ng fries sa kawali?
Kasi now, there is a deep fryer. Kasi dahil ang patatas ang piniprito ito sa langis.
Ayan na!
Titingnan lang itong balat na ito.
Magaling! Oh, nasaan ang mga patatas ko? Nabalatan ko na ba lahat?
Ano ang gagawin ko? Huwag mag-alala, mahal. Pero ano ang patatas ng walang sarsa? Hindi para sa akin ang ketchup. Ako ang chef. At lahat ng pinakamahusay na chef sa mundo ay nagluluto ng sariling tomato paste. Heto na ang obra maestra. Perpektong french fries. Ito na ding lahat yung patas. Meron akong mga balat na ito. Ano ang gagawin ko?
Alam ko ba? Bakit maghihirap kung pwede mo namang magpa-deliver?
Adler ten mga patatas.
Gawaing bahay na patatas.
Mga french fries mula sa chef. Wow! Ang daming masarap na bagay. Maliban dito. Mmm, at mukhang masarap ang mga patatas na ito. Susubukan ko. Ay, ang anghang! Ayoko ng maanghang. Ano ang meron dito? Mmm, masarap. Gusto ko itong mga french fries.
Hoy! Nanalo ako! Ayan na! Ano ang lulutuin natin ngayon? Gusto ko ng ginisang itlog?
Madali lang, tara lang maghangamal ang bawat putahe. Kaya ang aking scrambled eggs ay magiging hugis puso.
Kita-kits na lang lahat.
Tuloy ka itong prito mas sausage and pagkatapos ay basagin ng itlog. Napakagandang kinalabasan.
Kita tayo mamaya.
Astig! Mas malaki ang apoy! Mas mabilis maluto, di ba? Sa pinakamataas ang kalan. At ngayon ang itlog. Oh, um, nahulog ang shell. Baka hindi pansinin. Mas maganda pa nga ito. Ingada, kita very on bell. Kailangan na rin mag-isip ng paraan. Hahaluin ko na lang. Oh, honey, may mali talaga.
Tapos maglalagay ako ng gatas.
Ngayon, tiyak na wala kang makikita.
Bagay? Anad, ay, sito eh. Kenti Maradoro and twice in your chef. Ibaba ang kawali. Kailangan natin ng toaster. Tatadarin ko ang sibuyas at bawang.
Tapos isang abokado.
Paghahaluin ko na lahat. Magaling. At ngayon, gagamit ako ng blender. Lumabas na maganda. Kailangan nating ikalat ito sa tinapay. Ganyan. Ngayon, oras na para sa itlog. Isa lang ay sapat na. Babasagin ko ito sa mangkok. At ilagay ang mangkok sa kaserola na may kumukulong tubig. Iyan ang napakagandang itlog na nakuha ko.
Kailangan na lang haluin ng maganda ang putahe. Kamangha-mangha ang huling haplos.
Ganon. Wow, lumabas na talagang astig. Kailangan ko ring maghain ng ulam. Pwede na ang ketchup at kabute. Honey, sigurado ka? Handa ka na?
Ano? Pakita ka namin.
Kita mo? Hindi ito mukhang maganda. Wow.
Ano? Puso?
Lola! Iyan slide of itlog. Kaya ng baboy. Gusto kong isama ito sa mga kaibigan ko.
Ang kamay ko? Mm, masarap.
Salamat. Salamat.
I didn't serve Pearl the virus manipis.
Interesting?
Ending last.
Hmm. Oh, may kakaiba. Siguradong gugustuhin ni Lola.
Ano?
Oh, apo, natutuwa ako. Ano ang lulutuin natin ngayon? Pizza?
Okay.
Pizza? Medyo komplikado. Paano ko ito lulutuin? Siguro kailangan masahin ng masa. Nagtagumpay. Oh, hindi talaga. Bakit ang lagkit-lagkit? Aba, aba, may naisip ako.
Likuran?
Dalhin mo ang pera ko ng malalim. Salamat, Lola. O paano naman ikaw? Shilimay. Kailangan kong ba ang masa? Kailangan mo lang haluan ng ilang sangkap. Ang ibuhos ko ang out na masa sa mainit na kawali. Magiging magandang base ng pizza ito. Pagkatapos ay idadagdag ko ang ketchup at mga hindi malusog na gulay. At konting keso. Habang naroon, kailangan lang maghintay. Yeah, sino ang nagluluto ng pizza ng ganoon? Espesyal na harina ng mais ang kailangan para sa base. Tanging mga profesional tulad ko ang nakakaalam nito. Tapos masahin ang masa. At ngayon, kailangan nating bumuo ng mga base.
Para gawin ito, paliparin natin ang masa.
Wow! Oh!
Gusto ko rin ng ganon.
Halika na, lumipad! Oh! Ako sinang! Alam ko na, kaunting pagtatakip ay hindi makakasama. Kaunting ketchup?
Konting mga olive sunod, paminta at sausage. Pero maaari mo nang i-fold ang lahat. At syempre, pindutin ito pababa. Anong bangungot? Sana hindi ko na ito nakita. Tanggalin ang mga gulay, tomato paste, pepperoni, at keso. Walang labis. At ngayon, ilalagay ko ang pizza sa microwave. Hayaan itong maghurno. Lalabas itong napakasarap. Isang microwave oven? Sapat na ang toaster. Gusto kong punuin ito. Oo, hindi ito lumabas ayon sa inaasahan ko.
Binali niya ang kamay ko?
Ano?
Any Rinar quiz ng perfecto. Gayon pa man, Narito ang pizza ko. Narito ang sa akin. At ang aking obra maestra. Sige, subukan natin. Mukhang may gustong lasunin ako. Nakakatakot ito. Pero mukhang masarap ito. Susubukan ko. Amasapit. Wow! Mm, perfecto ang pizza na ito. At ito ang pinakamasarap.
Sino pa ang pwedeng manalo kung hindi ako? Tara na! Gusto ko ng pancakes.
Ako ay isang master sa pancake. Dali lang ta. Palakasin ko ang apoy. Ayos. Ngayon maingat na ibuhos ang masa. Pero napakahalaga na baliktarin ito sa tamang oras. Hindi ko maintindihan kung bakit gagawa ng maraming maliliit na pancake kung pwede ka namang gumawa ng isa na malaki.
Bukod powerhouse na kagot ang karaniwang pancake. Pero kung may gummies, ang galing lang.
Hmm? Oh, natunaw ang mga gummies. Oh, sino ang mag-aakalang mangyayari iyon?
Ano?
Sige, gagawa ako ng isa pang pancake.
Gayang pagkaran ay may M and M's.
And this spot and we're style line sprinkles, and I plan with maple syrup in my pancake. And maple. Well, hindi na ba mawan? Omo, us madagdag ka ng Nutella sa masa, magiging tsokolate ang masa. Ang mahalaga ay ihalo ito ng mabuti. At lalagyan ko ng piraso ng tsokolate sa gitna. Magaling. Ang tsokolate ay na it's no miss sa gitna. Baliktarin mo it. Maghintay ka sandali.
Salamat. Magaling. Berries. Para pang dekorasyon ng pancakes.
Ano yun at ng strawberry syrup sa ibabaw. Napakaganda. Mukhang perpekto.
Handa na. You know, ng may pagmamahal. Ang pinakamagagandang pancake sa mundo. Nakakagusto mo ang akin. Yan ang ating aalamin. Hmm. Naku! Nakakadiri! At ang pancakes ni Lola? Mmm, masarap! Sakto lang! Ano ang inihanda ng chef? Mmm, ang galing!
Pero nanalo pa rin si Lola.
Tama? Oh.